Okay, mayong hapon, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi sa inyong tanan. So dinhi na sad ta sa atong Paswerte mga tol. So welcome back sa vlog ni Cristobal. So bago ta magsugod sa atong Paswertres, ayaw kalimot pag-like para updated ka sa atong mga Paswertres. Kung wala pa ka naka-subscribe sa atong channel, subscribe na kay para updated ka, okay? So naa tay Swertres maintain. Swertres maintain, okay? Maintain. So basta maintain ganina, walang iwanan, okay? Swertres maintain, walang iwanan. Long term ni. Long term relationship ning atong style dinhi sa atong maintain karon, kani siya nga maintain. Long term ni siya, long term, okay? So June gyapon siya mag-start, June. Unsa man ta karon? June 12 man ta karon, di ba? June 12, okay? Long term ni siya. Ato ni siyang humanon sa taas-taas gid nga panahon, taas-taas nga adlaw, pero dili ra sad mag usa ka bulan. Okay, so June 12 ta magsugod. So start ta ni. Start June 12, okay? So long term relationship ni siya. Long term maintain. So higugmaa gid ni nga maintain, kay mo kumpiyansa ani kay kani siya nga maintain. Kuha ni siya love. Wala pa'y Valentine's pero nag-love na ni siya, nag-love. Love. Love ni siya, love. Nag-meaning ni siya og love, okay? So ay mo kumpiyansa. Okay, magsugod ta. So magsugod ta sa atong pa-maintain. So naa ako'y combination, unang combination ako na ako'y dinhi ko magsugod sa kaning pang 18 na to, pang June 18 na to ni. Pang June 18, okay? Taman sa mag-start sa June 12, mahuman sa June 18, okay? So mag-due siya sa June 18. June, ato siyang butangan og June, June na na siya. Basta kay June na siya. So, sulat og June. Ana man siguro. Ana man siya, okay, mana na siya. June 18 mahuman. So dinhi ta sa atong maintain na tay unang combination nga doble 118. So target na lang ni sila kay daghan man ni sila sa June 18. June 18 na to, 118 na po dayon tay 108, 108 og napod tay 188, okay? So muna siya atong pa-maintain sa June 18 ug naa dayon tay trio.
Naay tay trio ani atong pang June 18. Ayaw mo kumpiyansa ani. So naa tay trio nga 8. Okay? So mao na siya atong mga kombinasyon sa June 8, 18 taman. Sa June 18 na siya taman. Okay? So long term gid siya. Sa patakaron 12 patakaron. So mahuman siya sa June 18. So duol ra gyapon, okay. So human na siya, screenshot unsay ba yung gusto ana para madili niyo malimtan. Sunod na tay kombinasyon. Another combination. Another combination mahuman ni siya sa June 19. Magsugod siya sa 12, mahuman dayon siya sa June 19. Okay? So kana klaro na gid siya, nasayop tagsulat ato ganina para kwanta to siya. Duha ni siya ka kombinasyon. Double gyapon ni siya, duha ka ni siya ka kombinasyon pero double. Ayaw mo kumpiyansa ni. Okay, mahuman siya sa June 19. Natay 119 og 199. Naa po dayon tay dili double. Dili ni siya double. Best combi ni siya nga matawag nato, best ni siya. Kani siya best. Dili ni siya double pero para June 19 gyapon ni siya. Natay 19 sa batso sa 19 19 19 19 19 19 19 149. Okay, 149 sa 19. Imo dayon siyang i-slide sa 049. Okay? 049. Okay, 049. Dili na nato na isulat ang 049. 149 na lang na siya. Okay, so tulo. 119 o 149. Okay? So sunod na itong combination para sa June gyapon. June gyapon ni siya, June. June. Mahuman ni siya sa June 24. June 24 siya mahuman. Okay? June 24. June 24.
Okay. So double. Double siya. Na siya 414 ug naa din tay best gyapon niya nga dili double. Best. 140. Okay. So target ra na siya puros, ayaw mo kumpiyansa na. Okay, salamat sa inyong pagtanaw. Di na lang ko taman. Mayong adlaw sa inyong tanan, mayong gabi sa inyong tanan, mayong hapon sa inyong tanan, mayong udto sa inyong tanan. Okay? So good luck sa atong Pastor Tres. Hinaot nga makataya mo ani kay magawas gid siguro ni siya ani mga adlaw, kani mga semana gikan sa June 12. Ay lang mo kumpiyansa, okay? So salamat, bye-bye.